Yes po mga guys, for today's video po, uh, aalamin natin itong uh, tinatawag na E S A P ng uh, S E C. Ito po yung bagong uh, apps ng uh, S E C na nakapaloob po sa eSecure. So, ito po yung uh, online portal for uh, authenticating documents. Ang meaning po ng E S A P is ito po, Electronic Submission Authentication Portal. So, dito na po pipirma yung mga incorporators po natin. Yan. Mga directors po natin. Dito na po sila. Ito na po yung gagamitin nila. So, wala na pong actual na hard copies ngayon. So, nagugulat kayo, no? Wala nang uh, hard copies. Wala nang pipirmahan. So, wala na rin pong notaryo, mga guys. So, sa mga nagugulat at na, na, nabibigla dyan, ganito na po ngayon ang uh, proseso sa mga new corporation na tinatayo po. So, sample po tayo. Ito po yung actual na tutorial. So, ayan. Eh, basa-basahin nyo na lang po yan, yung mga lumalabas dyan. So, kung meron na po kayong eSecure account, uh, try nyo pong i-click yung E S A P. Nasa bandang baba po yun para malaman nyo po kung anong function talaga niya. Pero ito po ay ginagamit po. Yan, tulad niyan. Pag may i-register po kayong new corporation, is meron pong uh, magdo-notif dito na kailangan nyong i-authenticate po yung uh, documents. So, ito na. Gawin na natin. So, nalogin ko na po yung account na dapat kong i-authenticate. Uh, ito po yung uh, new corporation na tinatayo namin. Hindi pala ako kasama. <laughs> So, pending pa po. fifty percent pa lang ang complete. So, ayan na. Incomplete pa siya. So, ang nakasign dito is isa pa lang. So, dalawang uh, incorporators lang po ito sila. Kaya, isa lang po ang nakapirma pa. Ayan, articles, bylaws, tsaka yung certificate of authentication, napirmahan na po niya lahat. So, fifty percent po. Ngayon, gagawin natin, iwa one hundred percent na po natin yan para kumpleto na po. At uh, mailabas na po yung uh, assessment. Mabayaran na yung filing fee. So, ganito po. Uh, login natin. Nagawa ko na kanina yung isa eh. Itong si Chivas. So, ilogin po natin yung isang account. So, andito po yung E S A P. Nasa bandang baba. Yan. Ito, E S A P. Go to site. So, click lang po din yung login. Uh, gusto niyo pong basahin to mga guys. How to authenticate documents. Yan. So, wala na po tayong uh, pipirmahan na actual. So, hard, wala na pong hard copy. At wala na rin pong notaryo na mangyayari dito. So, click po natin yung itong uh, sa left side, yung pending authentication kasi meron po siyang one. Yan. Mag, uh, sasabi naman siya dito na may pending kang isa. So, dito na po. Click na po natin. Ayan. So, lalabas po dito yun kung, uh, ito po per individual po ito ah, mga guys. So, kung ikaw ay may-ari, ikaw yung nag, uh, incorporator, yan, ilalagay niyo po yung uh, eSecure nyo, tapos papasok kayo sa E S A P. Then, dito na po para pumirma. I-view natin yung documents. Dito po sa may right side, click po natin. Yan, o, tatlo nga. So, may pending po siyang uh, tatlong uh, pipirmahan. Itong Articles of Incorporation, Bylaws, at saka Certificate of Authentication.
So, ang pagpirma, ganito lang po. Click lang po natin itong pending. Pagpirma yan. I-click po yung authenticate. Yan. Pwede nyo po nga check dito yung uh, ano yung pinipirmahan nyo. Pero, alam na natin yan. Click lang po yan. And, siyempre, yung O T P, may oras po yan. two minutes lang po yan. Pag uh, lumagpas po kayo is, uh, ulit po ulit. Mag, uh, kailangan mag-ulit po ng authentication. So, ito na po. Dumating na po yung kanyang O T P. So, type po natin. Saan yan? Ayan, dito. Yan. seven B Q. seven B Q. Click verify po. At pag nag-O T P verified na po siya, so, okay na po yan. Ayan, naka-green na siya. Sign na siya. Kanina, orange yan, you know, pending. So, ngayon, dito na tayo sa bylaws. Click authenticate. At magsasend na naman po yan ng O T P. Ayan. Y K B. Bawal po yan i-copy, copy-paste. Y K B B U three. B U three. Click verify again. So, okay. So, ayan na. Dalawa na napipirmahan natin. So, dito na tayo sa pangatlo. Certificate of Authentication. Click Authenticate. So, panibagong O T P. Ayan na, dumating na agad. At o nga pala mga guys, ang O T P po, kung hindi po sa email, meron din po yan sa mobile number nyo. Same lang po yan ng O T P. Baka magulat yung iba eh. Dalawa-dalawa yung O T P dito. Pero same lang po yun ng uh, code. Kaya kahit saan nyo po tingnan, i-enter nyo po yun. Parehas lang po ang uh, O T P niyan. Z N four. Z N four X F K. X F K. Yan. Mas maigi po nga ingatan nyo po yung pag-input ng uh, O T P para hindi po kayo ulit ng ulit. Kasi two minutes lang po yan, expired, panibago. Minsan na uh, mahina pa yung signal, nako, delay-delay yung uh, dating ng O T P. Tapos magkiklik na naman kayo ng panibago. Eh, hindi na tumatama yung, yung uh, sinesend na O T P kasi mahina yung signal. So, mali-mali na yung ina-enter natin. Kaya ulit po ng ulit yan. Baka nga ma-block yan pag nakatatlong uh, beses na gano'n. Hindi ko lang sure ah. So, maigi, dapat maganda po ang signal ninyo sa cellphone or kaya sa inyong internet. Lalo-lalo na po yung uh, paggagawa ng uh, account ng eSecure. Nako, mahirap po pag uh, gumagawa tapos malayo yung uh, ginagawa nyo. Mas maigi eh, kasama nyo siya. Pero dahil nga sa busy, eh, kadalasan puro lang tawag-tawag. Kaya mahirap. Kaya kailangan mabilis po yung uh, signal.
Sa eSecure nga pala, sa paggawa po ng account, dalawa po dapat ang uh, O T P na i- i-input doon, uh, sa mobile number at saka sa email. Dito po sa E S A P naman po, isa lang po ang uh, hinahanap na O T P kasi parehas lang po ang laman nun. Sa cellphone number, sa mobile number, at saka sa email, same lang po. So, kompleto na tayo mga guys. Uh, napirma na po lahat ng ating uh, client ito. So, complete na po siya. So, tingnan natin. Back to dashboard. So, zero na po. Wala pong pending. Kaya, tingnan natin yung kanyang application. Ito yung mismo sa may application sa Spark po ito ah. Sa Spark naman po yan. So, click po natin yung check slash update status para ma-refresh po siya. Ayun na. Matik na. Pumunta na sa online payment na. Pwede niyo pong i-download yung payment assessment form or proceed na agad sa payment. Ako, ginagawa ko, uh, dina-download ko muna panigurado kasi minsan hinahanap na rin yung P F eh, pag pinareceive mo eh. Eh sa bagay, ito, hindi na ito ni-receive. Kasi diretso na po yung certificate po nito, i-issue po dito sa online. Digit-, digital certificate na po siya. Kaya yun na po yung pinaka-certificate. Wala na po kayong aantayin. So kung uh, stock po siya or non-stock, depende na po kung ano siya, kukuha niyo po siya ng book. Pag sa stock, uh, stock and transfer book, pag sa non-stock, yung membership book po siya, yung kulay pula. I-apply niyo na lang po yan sa may uh, Ortigas po. Ortigas uh, branch po nila. Ay, annex. Ta- ano yung tawag nito? Satellite office. Yan. Just po sa may galeriya sa Ortigas. Ayan po, meron po silang satellite office. Doon po ina-apply yung uh, membership book o kaya yung stock and transfer book. Dadalhin niyo lang po yung uh, certificate dito na i-issue. So, nasaan na ba tayo? Uh, loading to kasi babayaran pa. Uh, after mabayaran, dito na po. Download digitally signed certificate of incorporation. Computerized na po ito mga guys. So, valid na po ito as original. Same lang po dun sa original na ini-issue dati. Ayan, mga ribbon-ribbon, wala na kasi yun eh. Ito na ngayon. So, ang mahirap nito, yung ini-issue dito, hindi mo, kung titingnan mo, ipiprint mo lang, kahit colored, parang hindi, kung ipapakita mo, isasubmit mo sa isang uh, uh, government agency or mga bidding, parang, para sa akin, parang kasing ano eh, hindi pa siya, hindi ka maniniwala agad-agad kasi sa itsura niya is only printed lang siya. Walang mga sealed, wala siyang mga pirma na original sign na galing sa directors ng uh, S E C. Kaya medyo ano talaga itong uh, dito ako na ano medyo hindi maganda. Dapat meron pa rin talagang issue na silyado para mas may pirma na original. Mas maganda pa rin talaga yun. Pero ito eh, ginawa na nila to, online na talaga lahat. Mabilis nga naman ang releasing nito. Yun naman ang advantage nito. Release mo rin, nakukuha mo na agad yung certificate. Pwede mo na agad i-present. Yun.
Kasi na, pinabilis nila ng release niyan para dito sa B I R at sa ibang mga government agencies. Si B I R kasi may, may limit yan. Uh, thirty calendar days ba yon na kailangan mai-register mo to si, si S E C mo. Maipasok mo agad. Pag, uh, date of uh, approval, kung kailan na na-approve yung certificate, ito ni S E C ninyo, ayun, kailangan ipasok niyo po agad sa B I R. At meron pa yung ano si B I R, ha, meron pa yung uh, na, naririnig ko ha, yung uh, tawag ito, yung mga every fifth of the month, ang parang ganun. Pag na approval date mo is, uh, kunyari, na-approve ka ng uh, October one, o kailangan October five, maipile, uh, hindi, ano bang ano? Parang, yeah, every fifth of the next month, ayun pala. Na parang narinig ko yun. Every fifth of the next month. Doon sa kaibigan nating uh, partner natin sa tagalakad dyan sa mga local. Meron tayong uh, partners dyan eh. Every, every fifth of the next month pala. So, halimbawa, ba't ba pinag-uusapan natin to si B I R? S E C lang tayo. <laughs> Balik tayo sa topic natin. So, ito na mga guys. Sensya na po ha. Uh, ito tayo. Proceed to online payment. Pwede nyo po i-click yan at papasok po doon sa link ng uh, E S PaySec. Ayan, ito po yun. May shortcut po ako dito ng link. Pero, pwede rin po nga, ayun, dinownload ko na nga po kanina. Pwede rin po nga gumawa tayo ng bagong tab at i-click lang po ito. Meron na kasi akong link. Ayan, pay now. Pero may, may maraming way din eh. Uh, tayo. Kiklik, i-click natin to. Same lang naman din po ng assessment yan. Yan. Click lang po itong I agree. Proceed. Yes mga guys, ito na po, nag-redirect na po siya sa online payment dito sa may S E C. Kung ano yung uh, link po nila. Ito na po yun. So, check nyo po kung uh, tama po yung name. Kung sa inyo nga. Baka mamaya sa iba. Sa iba yung mabayaran nyo. So, mamili po, mamili lang po kayo dyan kung saan nyo po gustong bayaran. May mga service charge po ito mga guys ha. So, ako dito lang po ako nagbabayad sa e-wallet. Yan, uh, sa GCash lang po kasi ten pesos lang po ang uh, service charge. Kasi pag dito sa mga credit or mga debit card, nako, malaki ang charge po. Uh, two percent po yata sa kung magkano yung filing fee mo. Medyo malaki-laki po yun. Kaya dito na lang ako sa e-wallet. So, tatype nyo lang po dito yung uh, verification code para po uh, mag-proceed na po siya sa payment. Ayan. So, sa ngayon, uh, kapos yung GCash ko. Hindi ko siya <laughs> mababayaran. Uh, kinapos po ang uh, laman ng ating uh, GCash sa dami ng uh, binayaran. Back muna tayo. Yan. So, okay naman kahit mag-exit uh, tayo dito kasi na-download naman natin yung uh, assessment form. Ito po siya. So, i-exit na po tayo. Bukas na lang po natin ito bayaran. At uh, gabi na. So, exit na po.
Ayan. So, kung gusto niyo pong bayaran uh, in the future, so punta lang po kayo dito sa link ng uh, S E C sa may uh, E S Pay S E C. O, click niyo lang po yung Pay Now. Lahat po ng uh, bayarin niyo po sa S E C dito po. Kung ano-ano mga, mga gusto niyo bayaran. Penalties, filing fees, ano-ano pa man dyan. Dito po yun. Wala na, wala na pong iba. Tatype niyo lang po yung uh, reference number ng inyong P F. Halimbawa po, ito. Ayan, ayan po yung aking uh, twenty twenty-five ten sixteen. Lagyan niyo po ng hyphen sign thirteen seventy-five five one nine six. Click search. Ayun. Tama ba yung lumabas? O, tama po. Nasa tamang kamay po tayo. So, ayan, oh, parehas two nine zero six. Ayan, mamimili po dyan kung saan nyo babayaran. So, ganoon lang po kadali mga guys, pagbayad. Pag nabayaran na natin yon, yun, automatic po yun. Mag, uh, ano po ng, uh, magki-create na po ng uh, certificate yun pag uh, login niyo po sa may inyong uh, application sa Spark. So, okay na po mga guys. Hanggang dito na lang po muna. Hindi natin mabayaran to ngayon at kapos ang ating GCash. So, thank you for watching. Bye-bye!